Simula na po ng laglagan at traidoran dito po sa House of Representatives. At isa po sa kaalyado or kilalang talagang kaalyado ni Martin Romualdez na si Joke Frasco ay nag-withdraw ng kanyang suporta kay Tamba. <laughs> Magandang araw, yan po yung ating pag-uusapan, i-discuss mga kababayan po natin. Nagdeklara po itong si Joke Frasco na hindi po siya magsusupport kay Martin Romualdez sa pagka-speakership pagdating po ng twentieth Congress. Abay, hindi po yan nagustuhan ng ilan po sa mga tapat, no, nakawal nitong si Martin Romualdez. At uh, kasunod niyan mga kababayan po natin ay tinanggal po sa kanyang partido na N U P itong si Congressman Joke Frasco. Ang bilis. At malinaw po dahil ang uh, isa po, no, sa opisyal nitong N U P na si Villaforte ay talagang kilala at masugid na taga-suporta nitong si Martin Romualdez. Eh hindi po yan malabo mga kababayan, no, na talagang tatanggalin na ganito. Ang bilis naman ng feedback, no? Mukhang uh, kinakabahan po sila. Imagine nyo ha mga kababayan natin ha, isa pa lang po yung nagdeklara na hindi niya susuportahan itong si Martin Romualdez sa pagka-speakership, no, pagdating ng twentieth Congress. Abay, tinanggal agad, no? Nag-ingay agad sila, parang gusto nilang ipakita na hindi nyo ako pwede kalabanin. Alam naman po ng mga congressman, mga kababayan, na kapag sila po, no, ay hindi susuporta kay Martin Romualdez at mananatiling House Speaker si Martin Romualdez pagdating ng twentieth Congress, abay, itong si Joke Frasco, malamang magdildil ito ng asin. <laughs> Malamang hindi ito mabibigyan ng uh, budget. Kagaya po, no, yung nangyari po kay Congressman Richard Gomez ng Leyte. Of course, Congressman Pulong, no? At uh, iba pang mga congressman na, na hindi sumusuporta dito kay Martin Romualdez. Hindi po sila nabibigyan ng uh, budget, no, dahil hindi po sila uh, pumapabor. Hindi po sila naging sunod-sunuran. <laughs> Naalala ko tuloy yung sinabi, no, mga kababayan, nitong si uh, Chiz Escudero, no, na kung ang mga congressman daw ay sunod-sunuran kay Martin Romualdez, siya daw po ay hindi maging sunod-sunuran, no? At papanindigan niya yung kanyang uh, ginawang schedule para doon sa impeachment ni Vice President Sara. Di ba? Kasi yan po yung mga kongresista. Siyempre, uh, anong aasahan natin sa mga to? Sabihin nila na hindi daw po sila sunod-sunuran kay Martin Romualdez. Pero yan po yung totoo, no? Na natakot po sila na hindi po sila mabigyan ng budget kapag hindi po sila kumampi dito kay Martin Romualdez. Pero nakikita natin ngayon, mga kababayan, no, na mukhang kinakabahan din si Martin, no, na una, pinangunahan ni Frasco. Tapos may mga nababalitaan pa from Visayas and Mindanao, sisimula na po silang uh, mag-withdraw ng kanilang uh, support kay Martin Romualdez. So di ba in-announce nila, mga kababayan, no, na mayorya ng mga miyembro ng Kongreso ay suportado si Martin Romualdez. May pumirma na two hundred forty ng manifest of support kay Martin Romualdez. Mukhang yun po ay fake news, <laughs> mga kababayan natin. Kasi kung may two hundred forty na sila, bakit pa nila aatubagin, no, itong si Joke Frasco kung magbabawas doon sa two hundred forty? Kasi ang kongresista, mga kababayan natin, is mahigit three hundred. Sabihin natin three hundred fifty, no, o three hundred sixty nata ang kabuuang total nila. Tapos may two hundred forty na na supporter itong si Martin Romualdez. Eh dapat wala na yan, wala nang kwenta kung may mag-withdraw man ng support sa kanya o may tumanggi man na pumirma sa mga manifesto kagaya ni Frasco. Dahil sigurado naman na magiging majority ay kay Martin Romualdez. So ibig sabihin, no, ang pag-aanalisa natin dito, eh fake news pala yun. Kasi bakit siya kakabahan kung mag-aalis si Frasco kung mayroon na siyang two hundred forty? Eh baka yung two hundred forty na yun, mga kababayan natin, no? Eh baka text messages lang yun o baka chat lang yun na nag-okay. Tapos, no, susuporta pala yan kay Toby Tiangco. Kasi nababalita natin dyan, Toby Tiangco and Albee Benitez daw po, yung gustong maging House Speaker. And uh, mukhang malakas po itong si Toby Tiangco kay Bongbong Marcos. At mukhang gustong patunayan ni Bongbong Marcos na siya ang masusunod at hindi si Martin Romualdez. Kasi naalala natin na sinabi ni Imee Marcos, no, na ang nagdedesisyon para sa uh, ating bansa ay hindi na si Bongbong Marcos. Si Martin Romualdez na at si Liza Marcos o Liza Araneta Marcos. Eh baka dahil dyan, no, naging limdak itong si Bongbong Marcos at uh, natalo yung kanilang alyansa at isa rin sa tinuturo ni Toby Tiangco ay itong si Martin Romualdez. So baka gusto patunayan ni Bongbong, no, na siya ang masusunod. At uh, para ma-eliminate itong si Martin Romualdez na masyadong pakialamero at bida-bida, baka gusto niya na ipasok po itong si Toby Tiangco. Nako, mukhang uh, matinding away ito, no? At itong pagsisimula ng pag-withdraw ng suporta nitong si uh, Joke Frasco, na kilalang taga-suporta ni Martin Romualdez, mukhang tuloy-tuloy na ito, no? Baka by Monday, by Monday or next day, no? Before po magkaroon ng SONA, abay baka sunod-sunod na yung pagdeklara ng kanilang withdrawal of support dito kay Martin Romualdez. At palagay ko, mga kababayan, no, mukhang si Bongbong yung nasa likod na itong mga nag-withdraw ng suporta kay Martin Romualdez. Bakit, mga kababayan? Ito, tingnan nyo. Itong si uh, Joke Frasco, ang kanyang asawa ay sekretary po ng uh, Department of Tourism and nag-resign po yon, mga kababayan. Pero isa po siya sa hindi po tinanggap ang resignation ni Bongbong Marcos.
So kung si Bongbong Marcos, suportado si Martin Romualdez, no? Hindi papayag si Bongbong Marcos, no, na itong si Joke Frasco, na ang kanyang asawa ay sekretary ng Department of Tourism, ay mag-withdraw ng support kay Martin Romualdez. Diba? Siyempre, mamaya kung may impluwensya dyan si Bongbong Marcos, kapag nag-withdraw siya ng support, isipin ni Bongbong Marcos, nakalaban na siya, o bakit nandyan pa yung kanyang asawa sa administration, no? Mukhang iba ang gustong pasuportahan ni Bongbong Marcos na maging House Speaker. Aba, mukhang uh, marami po tayong dapat pakaabangan na mga pangyayari at pasabog po sa mga susunod na araw. Kasi kung tama yung aking analysis, no, na si Bongbong Marcos ang nasa likod nitong Pras, si Frasco at iba pa na mag-withdraw ng suporta against kay Martin Romualdez, aba, ibig sabihin, may ibang gustong pasuportahan itong si Bongbong Marcos. Mukhang si Toby Tiangco. Dahil si Toby Tiangco ay close kay Bongbong Marcos at siya din po yung nag-expose ng kabalbalan nitong si Martin Romualdez. At sinasabi ko na marami pa tayong dapat pakaabangan dahil kung totoo ang balibalita, no, na marami pala ang pinangakuan ng one hundred fifty million na mga pumirma sa impeachment ni V P Sara ay hindi pa daw po nakatanggap ng kanilang mga ipinangako. Yung, at yung iba, inatalo pa. <laughs> Yun ang masakit. Pumirma ka ng impeachment, no? Natalo ka, tapos hindi mo pa nakuha yung rason kung bakit ka natalo. Yang pagperma mo, yan ang dahilan kung natalo ka. Eh de, lugi ka. Plus sirang-sira na yung pangalan mo dahil markado na ang lahat ng mga pumirma sa impeachment ni Vice President Sara. And kung si Frasco, no, ay gusto magbalimbing kay V P Sara, eh yan po yung ating titingnan, mga kababayan. Dahil wala na eh. Itong Frasco, Garcia, no, si Gwen, mukhang wala na kasing pwersa, wala na po silang uh, lakas ngayon dyan sa Cebu dahil nilampaso rin po siya ni Baricuatro. Anyway, mga kababayan natin, titingnan natin ha, kung uh, uh, makakayanan po ba ni uh, Martin Romualdez ang kanyang mga katapat. At mukhang uh, nagsisimula na pong mananakot. No? <laughs> Parang mukhang nagsisimula na na mananakot itong si Martin Romualdez para lang, no, uh, ang suporta ay mapasa kanya pa rin. Mukhang magbabaha na naman ng milyon-milyon dito po sa House of Representatives. Sana all na lang talaga, no, mga kababayan.